Hi guys! Good afternoon! Ay, ito pala guys. Nakalimutan ko dapat kanina pa. Ano, nagpipintura pala ako ng aking tindahan. Tingnan nyo. Yan guys. Ayan siya. Yan ang ano niya. Ayan, nagpipintura ako. Ayan. Kaso lang hindi pa siya tapos. Actually, ano pa. Kulang pa. Tingnan nyo guys, ang laki na ng mga biak ng ano. Siguro sa ano, yung palitada hindi maganda or ano, baka talagang as in mahina ang ano doon sa kabila. Ayan guys, tingnan nyo. Hey guys, dito pala kayo sa baba. Panoorin nyo ako. Mag-update tayo ng ating tindahan. Ayan, tingnan nyo guys. Magpipintura tayo ngayon. Ayan. Ayan siya. Ayan guys. Ayan, ito na lang guys ang ating ano. Ang ating pipinturahan. Ito siya. Ayan. Ito siya guys. Hindi ako nakaharap sa inyo guys. Yan. Ayan. Ayan guys. Diyan, manood na lang kayo guys ha. Okay, magpipintura ako dito sa baba na lang. Nakalimutan ko dapat kanina pa pala. Lang. Diyos ko, sabog-sabog yung akin na bahay.
Guys, magsisimula tayo. Ayan. Yan guys. Kaya update ka na lang kayo mong gaya mamaya guys ha, kapag ma-, ano na, pag matapos na. Update na lang kayo. Aga, yan guys, yung ano, ano, ang ano ko pala guys, ito lang pala yung akin ano, yan lang ang ginpinturahan ko, pero pi-, pinapatuyo-tuyo ko pa para dumikit yung ibang pintura. Kasi nag-ano pa siya guys eh. Ayan oh. Pero hindi ko siya mapinturahan yung, ano ba tawag nito? Yung dingding kasi ano siya, latex siya kasi. Kailangan ano, latex din ang ipintura ko. Eh wala akong latex. Kaya yan lang guys, yan lang ang ano. Ayan. Tatapusin ko pa ito maya-maya. Mamaya na lang guys, update na kayo ulit.
Pahinga-hinga muna tayo konti. Kay ano, pagod na. Ngayon guys, ito tatapusin natin yung ano mamaya na ang gagawa natin, magmemerienda pa kaya tayo para at least ano, ng ano tawag nito? May lakas na naman tayo. Kasi ang pagod. Ayan guys, oh. Bye guys! Thanks for watching! Bye mga kamundar! See you! Like, share, and subscribe!